Kunin lang natin dito ay yung gitna na malapit sa ulo at yung malapit sa buntot. Ito sa hiniwa natin parte ng tuna, ayan, pinili ko to. Hiniwa ko lang siya into small cubes. Ito na from the time na binili natin ang tuna na ito sa palengke, para naman na mabalance ang pagkamaasim at hindi gumuguhit sa lalamunan ang recipe na ito. Ayan, <laughs> naghalo ako ng kalamansi. So habang ito yung naghihiwa at 15 minutes na rin nakakaraan, dinrain ko na yung suka na pinagbabada natin dito sa ating tuna. Napakasarap. Mas masarap pa siya sa bell pepper or sa capsicum. At kapag naman kayo ay aabot ng 2 hanggang 3 oras, at kapag yun nangyari sa inyo, ang pinakatubig na may yung sili at yung kung gusto nyo dagdagan pa na after 30 to 45 minutes para lang yung maging at manuot pa yung lasa nito sa isda. Ako talaga gustong-gusto ko yung paunti-unti lagay ng ating mga gulay dito. And now it's done, our kinilaw na tuna.